Nahanap na ang ating talong, guys.
Hinahanap
<laughs> Nasaan mo, sir?
Talong.
Talong? Oh, APPETIZER. Pila yung mga ano, sir?
Pila, sir?
20. Sabi niyo tagay. Yan guys, buhay na mano again. Ah, buhay na mano na. <laughs> Yan. Oops. Oh. Yan ang 20 pesos namin, guys. Hi everyone. This is Erlinda Sanz, a karinderya owner na may tatlong anak na nakapagpatapos po ng kanilang pag-aaral sa kolehiyo nang dahil lang po sa karinderya business. Gusto ko lang pong i-share sa inyo ang journey ko at magbigay din ako ng mga tips sa mga natutunan ko along the way. But before that, sa mga bago pa lang sa channel ko na hindi pa nakapag-subscribe, please click the subscribe button and click the notification bell upang ma-notify kayo sa next upload ko po ng mga videos. So, by the way po, maraming salamat po sa aking mga viewers at sa aking mga subscribers na patuloy pong nanonood sa aking mga vlogs, sa aking mga tips. At sana'y yung mga OFW na nagpaplano po na magkarinderya business ay go lang po at huwag po kayong susuko sa inyong pangarap dahil matutupad yan in God's time. Ngayon po ay isi-share ko po sa inyo ang aming appetizer dito po sa aming karinderya. Sige, unahin po natin ang bawang. Yan. Then red onion. Yan. Igisa lang po sa mantika. Yan po ang sekreto, no? Damihan na ang mantika. At saka, isunod na natin ang tomato. Yan. Presko ang ating tomato. Yan. Yan. Bango-bango na po. Sa mga ingredients pa lang. So, lulutuin muna natin ang mga tomatoes bago natin igisa ang ating alamang. So, ayan, naprito na po ang ating tomato. So, ilalagay na po natin ang ating alamang. Salted alamang. Ewan ko ba kung anong tawag sa inyo ito. Basta ang amin dito ay ginamos pa rin ito. Uyap. Uyap na maalat or alamang. Yan, pisain lang po, no, para maluto. Mahalo siya sa tomato. By the way po, ang tomato po namin ay kinuha namin yung liso, no, yung seeds. Iniwan namin yung balat lang po.
So, ilalagay na natin yung red atsal. Red bell pepper. Then, sabi nila ay huwag na daw itimpla. Pero para sa akin po ay kulang ang lasa kapag hindi natin tinimplahan. Kasi maalat lang po yan, wala yung timpla. So, ito po ang ginawa namin. Nilagyan po namin ng ito, sugar. Yan. Para manamis-tamis at maalat, no? Lagyan pa natin ng isa pang ingredients, no? Ano lang ito ha, optional lang po itong Magic Sarap. Optional lang po ito. Depende po sa inyo, no? Basta ako, maglalagay ako nito kasi nagpadagdag po ito ng lasa ng ating appetizer. At saka lagyan natin ng sukang puti para medyo maasim-asim. Ayan, bango-bango na po ng ating appetizer. Eh! So, ayan, ang sarap-sarap na po. Meron po itong seasoning, guys, ha. So, ayan. Guys, inilagay namin dito sa bowl. Yan. Naiwan, guys, ay para po ito sa aming talong, no? Itong talong, piniritong talong, fried eggplant. Yan. So, kung yan lang po ang ating nilagay na alamang ay parang kulang ang lasa ng ating talong. So, again, maglalagay din tayo ng additional na ingredients upang mas lalong sumarap at tagos hanggang sa loob po ang ating lasa ng ating mga ingredients. So, mag-add tayo ng asin para sa talong po ito. Kasi matabang po ang talong. Ayan na po ang ating appetizer. Ang bango-bango po. Nahanap ng ating talong, guys.
Hinahanap.
<laughs> Nasaan mo, sir? Talong? Oh, appetizer. Pila yung mga ano, sir?
Pila, sir?
20. Isa mo ito, guys. Yan, guys, buena mano again. Ah, buena mano na. <laughs> Yan. Oops. Oh. Yan ang 20 pesos namin, guys.